Ba't may wire dito?
Ay.
<laughs> Ano man, kaya mo pa?
Dito na ba yan? Ah. Dulas.
Malalakas pa tuhod mo eh. Ingat-ingat lang ha.
Spiderman natin si Robin Padilla natin, no? Spiderman, no? <laughs>
Ah! Gogo. Ang alog.
Di, una na kayo. Buhay na kami.
Ah, sige ba?
Gogo yun, ang taas. <laughs>
Sabi sa'yo man eh. Wala pa to sa ano, inakyat namin na mas mataas. Unang bano eh.
Ayoko na na.
Hindi mo, batak ko. Nauna lagi sa amin yan pag mag-aakyat kami. Ano man, kaya pa ba?
Ah! May ihi dito ah. Ah! Ha!
Pilitin ba ma-enjoy ka?
Ah! Dito? Dito akyat?
Sa kabila, sa kabila. Yan, tapak doon. Tapak mo pa mo sa may bato. <laughs> Hindi yung kaliwa mo, kaliwa mo.
Ano ba ito?
Wag dyan, wag dyan.
Ay! Ay! Ba't na ba yung bakal?
Pahinga ka malala doon.
Yeah.
Ah, batak, batak yan. Papalag-palag yan.
Yeah.
So, ito na sa suotin namin.
Ayoko na.
Boom! Fucking shit! Nas pa. Palag! We are warrior! This is the new, new us! Ang pagbabago. <laughs> Isang kamay lang to, kaya ko na to.
Gugong taas man.
So, <laughs> four hundred nga ito eh. Mataas-taas to. Laki bato na tao. Higa ka.
Okay naman.
Higa ka muna. <coughs> Ay! Kain muna. Burger, parang McDo. <laughs>
Puro karne ang kainin. Para makabawi. Wala din. Hindi karne, walang ka, hindi ganun karaming kanin.
Naka-recharge na ako hanggang taas na to.
Saan daan, men?
Doon. Doon, sa gilid.
Dito? Dito na.
Oh, dyan ka lang. Dito ka lang. Ayun, dyan. Ay, kapit ka sa kabayan. Ay, sa wire.
Eh. Ah. Medyo madulas.
Hindi madulas yan.
Dah. Magulo yung bato.
Lalaki ng bato, no? Kinaka, ang kati talaga, kinakagat ako ng lamok.
Lang men ah. Kamu na ka.
Sige lang.
Nahulog yung ano.
Yung ano? Saan? Yung mic? Ikabit mo lang. Yan, beach.
Let's go. Ano ng bato? Hayop na yan.
<laughs> Ay, no, nalalaki, men. Taas ng pataas yan. Stairway to heaven to.
Ah.
<laughs> Okay, sa kamay lang gamit ko. Okay na to.
Tayo yan.
Ah, oh.
Parang cable to ng ano, ay wire na to ng ano, kuryente ah.
Uh.
Sa ano ba yun, sa kuryente?
Ang sa mga dito. Wifi.
Ah, sa internet, wifi. Mga raw.
Ay ko.
Ano man?
Taas na natin ah.
Oo. Baka di ka na bumaba, pag nasa taas na tayo.
Kaya nga eh.
Ano man?
Yo. Pagod, gago.
Naka-recharge na ako, kaya ko na ito hanggang taas. Uy, gogi kami. Hindi pa po. Kahit si- kami kahit apat, kami kahit tatlong mi. Kahit kami tatlo, di pa nakaakyat. Apo. Panglimang bundok ko na to. Ito pito.
Uy, patag, putang ina.
Tulay oh. Kaya mo yan, man. This is the change. Ang laking tulay nito. This is very basic. Charis. Ito na, ito na ata yung tuktok, man. Ayun.
Yes, men. Men.
Men. Hey.
Ay. <laughs> Nagtatago na.
Ayun.
Ah! Ah.
Ayan si ate.
Hi.
Uh,
Welcome to my YouTube channel.
ayun, pogi ka dun ah. Hey.
Ay.
Parang akong artista.
Sa ano?
May pasok ka ba, te?
Daming tao. Ano man? Ano masabi mo?
Pasingit tayo, no?
What the fuck, man? Look at everything. Dami palang tao, no?
Linggo kasi. What the fuck, man? What the fuck?
Ito no, inakyat nila ito dito no, mano-mano.
Oo, oh, kaya-kaya ni ano.
Panis ka, kaya ni mami yan.
Bang!
Eh, sumisipa pa.
Ayun na si ano, Uncle Drew.
Ayun na si ano. Sa kamote.
Ano yan, umakyat eh. Akyat bahay kami dati.
Sa kamote yan.
Ano kayo, sideline ko yun dati.
Ah, wait lang po, may. Video ko lang siya.
Sideline ko dati yun, men. Dati ba ba to?
Oh, matibay na.
Doon sa may ano, sa bando yun, yung may parang spider web. Sa may, naisip ba yun?
Nature trip! Kaya mo ba?
Wala mo, ako pa.
Hindi ka ganyan naman, ano gagawin?
Paano ba? Paharap? Gago ko.
Oo. Basic lang yan.
Oo nga, sige nga, oh.
Oh, sige.
Lang.
Oh.
Labi, magaling mo.
<laughs> Gagi, balance lang yung batak to eh.
Mahirap ba to? Wow, nagbobo ka pa. Uy, gogo.
<laughs>
Diretso na kaya sila dito, no? Uy.
Gagi.
Ano?
Ano yan?
Tumutunog.
Eh, original sapatos.
Aray!
<laughs>
Gago, may nailaw ko pababa. What the fuck?
Yari ka, no? Bye guys, uwi na kami. <laughs> Natatay.
Natay mo kayo.
Tatay ka namin. Diyan, tayo ka dyan. Bye-bye.
Iihi ako.